Hello guys! Ang binibidyo ko ay ang dalawang punong Narra.
Ay, malapit-lapit na.
Nagsasayawan sa saliw ng hangin.
Patusok na nga lang ng
Ang dalawang punong ito ay labinlimang taon na raw po buhat na sa pagkatanim.
Huwag kontak mo si Mari sa mga tauhan niya pag ganun lang.
Ang sarap ng pakiramdam dito sa tabi ng mga punong Narra. Malilibang ka rito pag nakita mo ang kanilang sayaw-sayaw.
Hoy, hoy, hoy! Ay, nagpipicture pa! Nainggit! Ay! Magbalik ka dyan!
Konting video na lang po. Madalang na po kasi ang punong Narra. Kaya po ako'y natutuwa, sila ay kuhanan. Dito po ito sa Tarlac.
Ayun yun, ang gabing malaki na yun. Ayun, yun.
Kaya po ako'y natutuwa, sila ay i-videohan.
Plant, oh, nasa isang sulok lang.
At mayroon pa po ritong mga mahahagip ng kamera, maga, mga gabi. Marami pong gabi yun sa may gilid doon. Nahagip po ng kamera malalaking gabi. Titinan ko mamaya kung pwedeng makahingi ng gabi. Ako'y na po ay magpapaalam. At ako na ay magpapasalamat. Salamat, salamat. Salamat sa may-ari ng dalawang puno. Ako'y pinayagan niyang i-video itong kanyang mga tanim. Si Missus Dang. Missus Dang, dito sa Tarlac. Sige po, paalam.